I've been spending all my time doing something. Getting my hair real cute just for you.
Cute!
Being that girl you like, such a hustle.
Oh my God, it's exciting. We're here.
Aha.
Finally, I'm starving. Are we going to the bakery?
Yes. Magwi-withdraw muna kami kasi baka maghugas ka ng pinggan.
<laughs> Buti kong payagan.
Ayaw natin yan.
<laughs>
Kulong ka na lang. Gusto mo, kulong.
Mm. Nasaan ang meter box?
Ang tanong, may wi-withdrawin ka ba?
Magdasal ka, girl. <laughs>
Meron bang ano dyan, letters? Yung hindi number yung i-withdraw mo, sabihin mo, himala. I-withdraw ko ng himala.
Pakakulit mo, girl. Teka nga dito. Yeah.
Hello! Punta tayo sa Aling Lucing's sa Freeport na branch nila.
Pampanga! Yeah. Madami ba ito silang branch?
Oo, brunch.
Branch 1, branch 2. <laughs> Ay, sa'yo dito.
Pero kung, yes, totoo, very relaxing.
Parang ang relaxing.
Walang masyadong tao, hindi crowded. Tapos, hindi rin punuan ng restaurant.
Tsaka, malawak yung space eh, kaya hindi ramdam yung crowd.
Ah, ah.
Akyat na ba tayo dito?
Ha? Waiting ba tayo? Madaming tao. Hindi, akyat na lang muna tayo.
Okay. Ah, sa taas ba yon?
Yes, sa taas sila, sa may second floor.
Nanghihina na ako. <laughs>
Pagod muna bago sarap. <laughs> Wala, sa baba lang ata ang may waiting. Yes.
Oo, makakatikim na tayo ng authentic na sisig.
Bago po pumasok, <laughs> gusto ko paalam sa inyo. Cash only.
Pag wala kang cash, huwag kang pumasok.
Yes. Bawal po GCash, bawal credit card, bawal debit card. <laughs>
Sakwat baboy.
Gusto ko i-try yung kare-kare. Magkare-kare tayo. Gusto nyo?
Bulalo. Sige.
Oo, sisig at kare-kare. Okay kayo?
Okay. Okay.
Okay. Ready to order.
Aha. 4 na rice. Tapos dalawang order ng sizzling sisig. Then, kare-kare. Pork yun, no, yung kare-kare niya, sir?
Yes po.
Oo.
Ilan po dalawa?
Dalawang sisig, isang kare-kare. Yan lang, sir?
Ilan po?
Opo.
Yes.
May service water kayo? May service water kayo?
Bali dalawang sisig, 4 rice po, kare-kare.
Yes, service water.
Pahiram lang muna nun, sir, ha? Thank you.
Ito muna to, sir, kasi baka may order
Ang nai-imagine ko talaga, yung parang ano lang, carinderia style, ganyan.
Oo.
Baka nga. Di parang may napanood akong interview sa TV ng yung nagmamanage niya ng Aling Lucing. Parang carinderia style siya. So baka ibang branch yun. Baka branch number 2.
Hindi ba kaya yung original nila? Kasi doon sila nag-start, di ba, sa simple. Simple.
Baka.
Oo, yung pagkain. Yeah. Sisig hour. Oo. Hindi happy hour to.
Sisig hour. <laughs>
Sisig hour na to.
Yeah. I think it's our sisig na. Ito, sir. Oh.
Akin to ni G.
Thank you po.
Ilan kayo? Char.
Excited tayo kumain. Feeling ko ah. Feeling ko lang.
Sobrang excited.
<laughs>
Sino ayaw ng maanghang? Nobody?
Nobody like you, body.
<laughs> Ito yung hype ng masaya. Dahil kakain na. Thank you. Mamaya may magpapa-extra rice dyan. Extra rice, please.
First time natin kung kakain ng sisig na walang ano,
Tayo, oh. Salamat.
na walang mayo.
Yes. Ano gusto mo, may mayo?
Tikman natin to. Kaya lang naman naglalagay ng mayo, di ba? Kasi ano, pamalit sa liver.
Yes. Pero this one, hindi na kailangan kasi may atay na manok.
Mm. Lasang-lasa mo yung inihaw kasi.
Pero, uy, yung ka, ano ha, i-share nyo lang.
Gusto niyo ba ng sili?
Meron na. Meron na. Thank you.
Ayaw niyo? Yan, I don't eat sisig. Sarap. Oo. Worth it yung drive ni Kuya Dan.
Here, anak, here.
Bagoong. Parang dito pala, may bagoong pala yan, Ate Honey.
Thank you. Oh, tara na dito.
Buti na lang niyayaan nyo kami. At sumama kami.
Sarap. Sarap. Gusto ko yung lasa niya kasi sobrang simple. No, wala siyang masyadong halo. Hindi siya maalat.
Lasa mo yung pork, pero hindi malansa.
Oo.
Tapos ang smoky niya.
Yes.
Sarap. Tikman natin yung kare-kare.
Ganito.
Hindi, yan lang.
Para hindi ka mahirapan.
No, okay lang. Sarap nito talaga. Yung sisig.
Ano yung hahanap-hanapin mo yung lasa.
Matamis yung kare-kare nila. Ay, masarap. Ay, gusto mo ba? Ay, Ate Ani, okay ka lang na may sili. Okay daw siya.
Kahit ano. Kahit ano. Sarap eh.
Sarap, no? Kasi wala siyang itlog.
Wala.
Hindi talaga nare-requestan niya ng itlog.
Hindi namin na-try.
Ha?
Hindi namin na-try.
Hindi niyo pa natanong? Ayaw kong itanong. Baka sabihin, ano yun, ang inosente nito. <laughs>
Pwede natin i-ask, no? Pwede po may itlog yan or ganun talaga wala?
Ganyan lang talaga siya. Masarap din yan. Medyo matamis lang, pero masarap.
Rice ka pa? Isa pa? Mamaya may magpapa-extra rice dyan.
Mamaya may magpapa-extra rice dyan.
Tapos ngayon,
Extra rice pa, please. Una na. Ay, ako na. Ay, yun, oh, may ano pa, oh. Liver ng chicken. Tinadtad lang yung liver ng chicken.
Yeah.
Sarap. Yummy.
Gusto mag-try ng kare-kare?
Sa Manila ba, walang malapit sa atin, sa South, ah, sa atin na sisig na ganito?
Wala akong maalala.
Wala pa, no? Baka pwede kami na-try eh.
Pero iba, no? Iba, pag kinumpara mo siya ng lasa sa Maynila, iba. Ang simple lang kasi. Wala siya masyadong alat. Wala nga masyadong sahog eh.
Sarap.
Kuya, sisig pa.
May extra sisig. Kala mo rice eh, no?
Oo. Ito lang sapat na, no? Sana maglagay sila ng ano, no? Sa south. Magtayo sila.
Kaso, kapag nilagay naman nila sa South, wala nang dadayuhin yung tao.
Sa bagay.
Alam mo yung parang masisira yung experience na ay, pag pupuntang Pampanga, sa ano, kakain tayong sisig. Eh, pag meron na sa South, meron na yan eh.
Oo. Hindi na kami pupunta.
Parang viscous yung cake ng Baguio.
Ah, sa bagay.
Like yung iba dati, nag-uwi, galing Baguio, ganyan. Ngayon, eh meron na sa Trinoma, yata, Trinoma nga ba? Parang ganun.
Alam mo yung haba ng drive natin, no? Ba't ang bilis ang kain natin?
Sarap.
Sobra. Sarap ng lasa.
Wala nang masabi kundi masarap.